Ika-17 ng Nobyembre, nang tumama sa Catanduanes ang Bagyong Pepito. Dala nito ang malakas na hangin at buhos ng ulan na sumira sa maraming kabahayan, nagpatumba sa mga matatayog na puno, at sumalanta sa agrikultura sa lugar. Mga kaaksyon, narito po tayo ngayon sa probinsya ng Catanduanes kung saan maglilibot po tayo upang makita ang kanilang sitwasyon matapos ang Bagyong Pepito. At bilang ORA mismong tulong ng ating programa at ng Ako Bicol Party List para sa mga Catandunganons ay magbibigay po tayo ng tulong para sa mga residenteng lubos na naapektuhan ng Bagyong Pepito. Sa paglilibot ng aming team sa probinsya, nakita namin ang mga pinsalang iniwan ng Bagyong Pepito. Ang dating luntiang kabundukan, ngayon ay tila wala ng buhay. Nagkalat ang mga tambak ng basura sa daan, pinatumba rin ng malakas na hangin ang mga punong kahoy at poste ng kuryente. Malayo pa lang ay tanaw na ang mga nasirang tanim, mga puno ng niyog na matagal pa bago muling mapakinabangan ng mga residente. Nasira rin maging ang ilang tulay. Dahil sa malakas na hangin na dala ng Bagyong Pepito, may mga kabahayang natanggalan ng bubong, nasira ang dingding, ngunit ang iba tuluyan nang nawasak. Kahit saan tumingin, ay dama ang matinding hagupit ng bagyo. Ngayon, mga ka-aksyon, ay bibisitahin natin si Tatay Oscar Tarnate kung saan dahil sa Bagyong Pepito at sa lakas ng hangin na dala nito ay bumagsak po ang kanyang buong bahay. At dito, ang 67 taong gulang na si Tatay Oscar sa pinagtagpi-tagping yero na lamang namamalagi. Nagtitiis sa masikip at maliit na espasyo kasama ang ilan sa mga naisalbang gamit. Kamusta po kayo ngayon dito, Tay?
Yung isa kong anak, nandiyan natutulog sa eskwelahan.
Kayo po?
Tapos ako lang dito lang sa mga gamit ko, binabantayan.
Ilan kayo nakatira dito sa bahay na to?
Tatlo. Kaya lang yung isa kong sinundan ng bunso, may asawa na rin.
Bale, dalawang anak niyo, tas ikaw.
Sa kalapit na eskwelahan, lumikas ang mga residente ng Barangay Ananong, Viga, Catanduanes, kasama ang pamilya ni Tatay Oscar. Kitang-kita niya mula sa siwang ng bintana ng eskwelahan kung paanong sinira ng malakas na hangin ang kanyang bahay.
Ito po ba dati tayong kinatatayo natin? Ito yung dati niyong bahay?
Ito yung dati namin bahay, yung pinaano ko na, binaklas ko sa nakalagayan dyan, sa ano, na bumaliktad dyan. Yung
Binaklas niyo na yung bahay niyo kasi...
bumaliktad na para magamit ko yung kahoy. Yung una, dito, nagpaganyan siya, nakataob dito. Nung pag, ano na, pag lakas ng habagat, bumaliktad na doon, naangat na doon yung bubong ng bahay ko.
Parang gumanon.
Oo, ganun.
Pero yung mga dingding niya, bumagsak lang ng ganyan.
Wala na mga dingding. Ubos na lahat yung dingding, wasak-wasak na.
Ano, lumipad na.
Lumipad na. Pati yung ibang mga yero, hindi ko na nakuha.
Ang kanyang mga kagamitang sinira ng bagyo ay nakaipon sa isang tabi. Habang ang mga kahoy at yero na palatandaan ng dati niyang bahay ay masinop ding nakatambak sa gilid. Nag-aantay ng pagkakataon na maitayong muli.
Kaya mga dati kung ano to, hindi naman lumayo, kinuha ko. Para temporary, sabi ko, makagawa naman lang ako ng matulugan. Tapos yung mga gamit ko nga, nagkabasag-basag na. Minsan ako naiwan dito, dahil siyempre inaano ko yung mga gamit.
Ano po ba yung mga pinakaiingatan yung gamit dito na ayaw niyo pong mga naisalba niyo po ng bagyo?
Ayun, yung mga gamit ko na ano to, may ampli man pasi ko, may ampli ko sa bahay na gamit ko. Yan, ginalagay ko sa karton.
Gaano kahalaga sa inyo tayo yung mga amplifier tsaka TV na yan?
Mahalaga sa akin yan kasi libangan ko man lamang yan. Pagka wala akong gawa, nasa bahay lang ako pagkagaling ko ng trabaho.
Hindi lamang ang kanyang bahay ang sinira ng Bagyong Pepito, maging ang kanyang mga pananim na mga palay, niyog at abaka ay sinalanta din nito.
Kung susumahin tayo, magkano po yung nawala po sa inyong kita dahil sa Bagyong Pepito? Dito lang po yan sa sakahan nyo, tay.
Naaanihan ng namin yan, pagka maganda ang tubo ng palay, nakakaani kami ng 80 bags na palay.
Tapos magkano nyo po yun ibebenta?
Nagbibenta man ako, kalahati lang. Tapos yung kalahati para pang ano naman, pang tustos sa pag ano namin, pagtatrabaho. Saka nag-aaral pa dati yung mga anak ko, pati yung mga kapatid ko, binibigyan ko rin ng palay na pamulino niya. Meron na kayo ng pambigas.
So talagang nalugi kayo tay ano dahil dito sa bagyo.
Mulinohan. Grabe ang lugi ko ngayon. Hindi na nabuo yung Pag ano, pagtigas ng palay, nabulok na eh. Na para nang winalis yung ano to, yung mga laman na alanganin pa, nawala lahat yun. Parang ginapas na akala mo yung pinadaan na sa tracer. Talagang grabe ang panghinayang ko yung tanim ko.
Mababakas sa mga mata ni Tatay Oscar ang pagkalumo sa nangyari. Hindi niya akalain na sa ilang oras lamang ng pananalasa ng bagyo ay mawawalang pareho ang kanyang bahay at hanap buhay. Katulad ng libo-libong Catandunganon, pangamba niya rin kung paanong muling makakabangon.
Kamusta po kayo dito ngayon sa ginawa niyo pong pansamantalang tirahan po?
Ano lang to, ginawa ko na to, yung pamadalian lang na meron na akong matulugan dahil gusto kong nababantayan ko yung gamit ko. Kahit na yung iba nawala na, yung pinagsikap ko talaga na makagawa ng masisilungan. Kasi pag nagawa naman ng aming tirahan, hindi okay na. Meron akong pagsisilungan.
Grabe ano, tay. Pag umuulan dito, paano ka?
Talagang titiisin mo dahil wala kang sisilungan eh. Yan ang ano ko lang, talagang humihiling talaga ako sa mahal na Panginoon na sana matulungan ako.
Sa paghagupit ng Bagyong Pepito, isa ang probinsya ng Catanduanes sa pinaka-naapektuhan nito, kung saan maraming mga kabahayan ang nasira, maging ang sektor ng agrikultura ay lubos ring naapektuhan. Ngayon, mga kaaksyon, ng mga tao rito ay patuloy pa ring bumabangon mula sa pinsalang dulot ng Bagyong Pepito.
Sa patuloy na paglilibot ng aming team sa Catanduanes, ay napadpad kami sa Capilihan, Virac, Catanduanes.
Mga kaaksyon, narito po tayo ngayon sa Barangay Capilihan, Virac, Catanduanes, kung saan sinasabing isa ito sa pinaka-naapektuhan noong kasagsagan ng Bagyong Pepito. Sa pag-iikot, mga kaaksyon, ng ating team dito sa barangay ay may nakita po tayong mga landslide na magpahanggang ngayon ay nakakaharang pa rin sa daan. Ngayon, mga kaaksyon, ay aalamin po natin ang sitwasyon ng isa sa mga residente dito na lubos na apektuhan noong Bagyong Pepito.
Nakilala namin si Henry Molina Jr. na katulad ni Tatay Oscar ay winasak din ng kanyang bahay ng nagdaang Bagyong Pepito.
Ay po, hello po. Kayo po yung nakatira dito na ano po?
Yes po, kami dalawa.
Dito po sa sirang-sira bahay.
Yes po.
Ito po yung bahay niyo po.
Yes po.
Parang wala nang bahay dyan ah.
Ano talaga sira po, tsaka yung ano, CR talaga ano yan, oh, nasira din.
Parang
Naanuhan nung bubong na yun, oh, nabagsakan.
Sa unang tingin, di mo aakalaing may dating bahay ang nakatayo sa lupang ngayon ay malaking espasyo na lamang.
Dito nakatayo dati yung bahay niyo.
Opo. Kwarto namin dalawa and then kainan namin.
Parang kung titingnan natin doon, parang wala nang bakas ng bahay dito. Ano po?
Wala talaga, ito lang natira. Ayan. Yan ang isang yan. Bagsak talaga.
Ngayon po, ano na lang yung ginawa niyo after po ninyong...
Naglagay kami ng tent. May nanghiram kami ng tent ayun. Pag kinaumagahan, wala akong makitang bahay. Kundi ganyan na lang yan, oh. Lahat yan.
Yung mga bubong na yan.
Yung bintana, lahat na yan, sinira na namin.
Yung tubig dito.
Taas na po, as in dito na. Gabi pa yun. Hindi ko na alam yung ano kasi nung nasa, dyan ako, nasa babaw na ako ng ano, ng lamesa.
Ano po ba yung nakasira sa bahay niyo? Hangin po ba?
Hangin! Sobrang lakas po.
Matinding takot at pangamba ang naramdaman ni Henry habang humahagupit ang Bagyong Pepito.
Malakas yung ulan tsaka yung hangin. Binabayo na ako sa loob, parang umikot na, binoblower na. Then ayun, gumawa ko ng mga, ano, nakita niyo din ba mo sa video, mama, may mga ano, lubid na kung nilalagay. Patuloy yan hanggang umaga. Talagang andun ako sa loob, binabayo, inuulanan, lahat. Sa likod na, nagdadasal na lang ako sa likod ng pinto. Parang namamaalam ka na, umiiyak na, mga aso umiiyak na rin. Sabi ko, pag nawala to, sabi ko, wala na, wala nang, wala, mawawala na ako kasi yun na yun eh. Talagang sobrang lakas. Parang kinukuha na ako, nagdadasal lang ako. Sabi ko, wag naman dito, Lord. Sana hindi to yung ano to, yung pangyayaring itong kukunin mo ako. Kapanlo mo kasi nag-flashback sa akin yung ibang bagyo na mas malakas pa. Hindi siya nasira. Ba't ito lang, ano nang nangyari? Sabi ko.
Sa ngayon, nagtitiis na lamang sila ng kanyang pamangkin na tumira sa isang tent na hiram lang din sa kanilang kapitbahay. Pansamantalang solusyon para sa problemang tila buwan o taon pa bago tuluyang matuldukan. Pinagpapasalamat na lamang ni Henry na wala sa kanilang nasaktan.
Ngayon po, bilang tulong po ng aming programa, Ako Bicol Tabang Ora Mismo sa inyo po, tanggapin niyo na lang po itong tulong po from our program po.
Maraming salamat po.
Hangga't walang bagyo, hangga't may araw. Mag-uumpisa na magkutkot. Bukas kasi may pambili ng konting pako. Paunti-unti. Pero priority ko talaga yung pamangkin ko kasi <laughs> naranasan yung walang-wala na. Ang sakit sa loob na nakikita mo yung hindi mo ibigay yung gustong kumain ng bata. Kaya sabi ko, dinudurog ako. Sabi ko, kung anan ini, paano to? Sabi ko, grabe. Sabi ko, madam, sabi ko, dinami-daming napuntahan nyo. Ba't sa ako pa talaga napuntahan nyo? Sabi ko, blessings ka po, madam. Sobra. Sabi ko yung pamangkin ko, "Mami, ba, sana kita ma-star." Tatayo din yan, te. Sabi ko nga, mapapatayo din natin yan. Paunti-unti. Tinaas ko na lang kay Lord. Sabi ko, ikaw na lang pong bahala sa amin kung saan kami pupunta, kung makakapagpaumpisa na. Which is, yung blessing nang galing sa inyo. Kumbaga, stepping stone to para makapag-survive kami ulit. Sobrang pasasalamat ko na dumating kayo, na ako ang nakita nyo, na kahit nasa sulok ako, na dami niyong pinuntahan, isa ako sa nakuha niyong tulungan. Kumbaga, nung araw na yun na walang-wala kami, sabi ko, "Paano ba makaka-survive?" Ganito, nakikita ni Madam, kailangan na talaga yung magkapag-labas. Nung dumating kayo, sobrang tuwa, galak. Kaya sabi ko, "Thank you, ma'am. Thank you. Ako yung napili niyo sa dinami-dami niyong pinuntahan." Maraming salamat po kay Congressman Zaldy at Ako Bicol Ora Mismo sa pagtulong, pagbigay ng tulong sa amin.
Samahan ka po namin mamili. May service na po tayo.
Hindi lamang kay Henry, o mas kilala bilang Bon, naging ilaw ng pag-asa ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co. Dahil libo-libo ding mga Catandunganon ang binisita at ora mismong nabigyan ng tulong ng Ako Bicol Party List sa pangunguna pa rin ng butihing congressman at ni Speaker Martin Romualdez.
Maging si Tatay Oscar na una nating binisita ay nakakuha din ng pinansyal na asistensya mula sa AICS program ng DSWD. Katuwang ang Ako Bicol Party List, maluwag ding ipinapaabot ni Congressman Zaldy Co, katuwang si Speaker Martin Romualdez, ang pinansyal na asistensya mula naman sa ating programa.
Nagpapasalamat tayo sa tulong ni Congressman Zaldy. Marami po salamat. Gagamitin ko po ito pagpapatayo ng bahay.
Matindi man ang sinapit ng buong Catanduanes dulot ng pananalasa ng Bagyong Pepito, tanaw pa rin ng mga Catandunganon ang liwanag ng pag-asa. Patuloy pa rin silang nakangiti at buo pa rin ang kanilang paniniwala na sila'y makakabangon muli. Makakaasa ang buong Catanduanes na ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Zaldy Co at ni Speaker Martin Romualdez na katuwang nila tayo sa muling pagbangon.